Hello? Alam mo namang ano eh, isa akong dakilang buraot eh. Oo! Oo, katulad nito, may pagkain dito. Oh, mukhang masarap. Oh, mukhang masarap. Hmm? Grabe, oo nga.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Hello? Alam mo, hihiwalay na talaga kita. Hindi mo ko pinapakain eh. Buti na lang dito may nakuha akong pagkain.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Oo. Di ba sabi ko nananawa na ako sa'yo kasi hindi mo ko pinapakain. Nangangayat na nga ako eh. Ay, kulit naman, para namang may langaw dito sa likod ko. Para namang may langaw dito sa likod ko. Kakain na nga lang.
What?
Sarap.
Yes!
Sarap. Grabe.
Yummy!
Grabe, kapag ang pagkaka.
Emotional damage.
Hello? Asan ka na?
What?
Gutom na gutom na ako. Akala ko binilibre mo ako.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Buti na lang may pagkain.
Gago!
Asan ka ba? Saan ka ba? Dito? Bababa? Okay, sige, sige.
Yes!
Ha? Ay, wait lang. Nasi-CR pala ako. Wait lang ha, antayin mo ako dyan ha. Ay, hindi pala. Buti lang hindi umaandar tong ano, escalator. Ako eh.
Emotional damage.
Uy, ang sarap naman ng fries mo!
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Patingin naman ako!
Gago!
Pero mas masarap pag tinikman kita.
Uy, yummy hotdog my Tommy.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Na-inlove ako sa tulad mo. Gusto ko yung mga tulad mo.
Emotional damage.
Ano saan kaya ako makakuha ng mga pagkain? Uy!
Yes!
Uy!
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Hingi ako patata, kuya. Hingi ako. Akin ito. Ano yun? Ako.
Emotional damage.
Akin to. Uy! Akin to, kuya. Hingi lang ako, kuya. Hingi lang ako. Hingi lang ako eh. Nagugutom na yung tao eh. Ba?
No, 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 no.
Uy, swerte, Piattos. Sarap naman eh. Uy, nauuwa ko. Ha? Akin to. Kanina ko pa ito kinakain.
Hindi ka naman po humingi, sir.
Akin to.
Sa akin po yun eh.
Hindi. Paano mo sabi?
Kinakain ko po kanina.
Sa oras na to, kailangan ko na talaga makakain eh.
Uy, food trip oh.
Boss!
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Gago! Hingi ako ng pagkain.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Uy, ang sarap naman ng mani mo.
Emotional damage.
Ang sarap naman.
No, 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 no.
Uy, pagkain.
Emotional damage!
<laughs>
Piting yawa ka!
Gago!
Oo, hello, Besh. Nandito na ako sa mall.
What?
Saan ka ba? Oo.
Yummy!
Ay! Ang sarap naman nun. Ay!
Piting yawa ka!
Besh, may nakita akong pagkain dito. Saktong-sakto, paghatian na natin to. Oo, grabe. Sarap, di ba? Akala ko nasa taas ka na. Nasa baba, eh, kakagaling ka lang nun eh.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Okay. Nasa ano ka? Labas ka mismo. Okay, sige. Pupuntahan kita.
Emotional damage!
Wow! Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ang sarap! What? Bagay niya bagay yung ano, suka. Lumapit sa stranger at lumuhod na parang nagpo-propose, pero ibebenta ang singsing. Dare or no dare?
No dare.
Bakit?
May girlfriend na po.
May jowa ka na?
Opo.
Baka magselos ano?
<laughs> Opo.
Okay, sige. Lumapit sa stranger at lumuhod na parang nagpo-propose, pero ibebenta ang singsing. Ano, dare or no dare?
No dare po, ma'am. No dare.
Bakit?
Basta no dare, yun lang po. Ayaw ko, ma'am.
Paano kung ayaw ko? <laughs> Joke lang. Sige, thank you. Lumapit sa stranger at lumuhod na parang nagpo-propose, pero ibebenta ang singsing. <laughs> Dare or no dare?
Ano, dare po.
Bakit?
<laughs>
Hi!
Hello po.
Pwede ba kitang maabala? Gusto mo bang kumasa sa challenge ni Ate Will?
Sige lang po. Go lang po.
Ang challenge ay lumapit sa stranger at lumuhod na parang nagpo-propose. Pero ang twist, ibebenta mo lang pala ang singsing. Ano, Jika? Dare or no dare?
Dare po.
Okay, gawin mo na. Let's go!
Hi po, miss. Ang ganda niyo naman po.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
No, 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 no.
Sana all.
Ayan, sakto. Kasing ganda niya po.
I say, well,
Will you buy this ring?
Kuya, akala ko bibigay mo na sa akin kasi lumuhod ka pa po kasi.
Hindi. Nasuot na po eh.
Ah, hindi, alisin na lang po.
Ano? Bali 1K na lang po.
Ano, tingnan ko po.
No, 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 no.
Hindi na po kumuha.
Ayan. Ganda niyo na pa naman, ma'am. Brand.
Emotional damage.
Congratulations! Dahil nagawa mong challenge, meron kang cash prize!
Hindi po.
Parang kinilig yung babae kanina.
Parang nga po eh.
Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Kung meron kayong request challenge, i-comment lang sa baba with hashtag #AteWillChallenge. Don't forget to like, share, and follow Ate Will. Hanggang sa mga susunod na videos!
Sa mga susunod na videos. Ate, sorry po, gumagawa lang po kami ng content. Ayun po yung camera. Hello, hello ka po, mag-hello ka po.
Kuya, nakinabahan ako doon.